Good morning. Katatapos ko lang magwalis konti dito sa bakuran. So ngayon, ito na yung aming mga tanim. Ayan. <clears throat> Gumapang na. Ayan. Ampalaya, may bulaklak. Sa mga ilang araw na lang ito, mayroon ng bunga. Oh, mayroon ng bunga. Oh, may isa na. Ayan, may isang bunga. Ayan. Halo-halo. May ampalaya, may sili, may sigarilyas, may okra. Ayan, malaki na. Ayan siya. Ayan. Tapos may patola, sili, insulin. May banana din dito sa amin. At saka balimbing. Ayan. Balimbing. Ayan. Tapos, dito sa baba, may mga okra. Ayan. Ayan. Hmm, punta doon. Yung sili, patola, may santol. Tsaka, may alugbati. Ayan. Alugbati. Gumapang na sa bakod. Tapos ito, avocado. May kalabasa. Mix lang to, may kamote. Ayan. Ito, Gmelina. Kahoy na to. Tingnan para pag ano malaki pwedeng gawing bakod. Yan, santol. Yan. Tapos ito, sili. Maraming bulaklak. Ayan, maraming bulaklak. Marami yung ibubunga nito. Ayan, kinuha na namin yung bunga. Mga bago na yan, mga bulaklak. Tapos ito, kasi maano to, ma matangkad lang. Nagbunga. Tapos nung wala nang bunga, pinutol ko. Ayan. Para mag, yan, yung talong. Medyo maano yung talong, hindi maganda yung Tubo. Kamote. Tapos, yan yung kamatis. Yan. Ito yung langka. Langka. Tsaka libas. Yan, langka. May dragon fruit kami dito. Ito. <coughs> Oh, different variety. Dra- may dragon fruit. Malaki na. Tapos, ayun, may sarigwilas. May lansones. Yan. Ito yung sarigwilas. Kala ko nito patay na. Yun pala. Yan. Buhay. Ayan, oh. Sirigwilas. At saka nyug. May nyug kami dito. Tapos ito naman yung kahapon na tinanim asawa ko na luya. Yan. Nilagay na lang sa sako kasi dati nito. Nilagay namin sa lupa. Hindi siya nag success. Yumabong lang pero hindi naman marami yung bunga. Yan, ito yung mga seedlings namin. Yan. Oh, may klabo. Yan, oh, andito pa. Ito yung atis. Yan. Oh, talong. Ito tataniman pa to ng, oh, may tanim na na luya. Yan. Tambis. Talong. Malaki na yung papaya pinutol kasi hindi na mamunga. Yan. Yan. Tapos ito, tinanim oh, may ano na yung malunggay. Malunggay yan. So, yan pa dragon fruit. Tapos ito, yan, yung dati. Sa sako lang tinanim. Tapos ito naman, yung mga sili. Maraming bunga pero mga maliit. Maliit na. Yan. Tapos ito, yung dwarf na, ano to, dwarf na init. Ayan, sili. At ito yung mga langka. Tapos yan naman, yung kakao. Maraming bunga yung langka. Yan yung nakasako. Mga bunga yan. May mangga. Tapos, yan yung lansones.
Tapos ito yung source ng tubig namin. Parang balon siya. nine meters to. Tinakpan lang muna kasi kulang pa ng budget. Yung simento. Yan yung puno na, na galing sa ibang bansa. Ito yung kay Diehelds kalamansi. Nilagay muna dito. Apat yun sila. Dito yung tatlo yan. Oh. Yan. Tapos ito pa yung isa. Ito pa yung mga sili. Pinutulan para yumabong. Tapos mayroon pa kami dito. Ito yung tubig namin. Yan. Oh, ampalaya. Yung mga halaman. Tapos ito yung mga orchids. Ayan, may ano pa. Langka. Yan, langka. Yung palibot namin, puros langka. Yan. At ito naman ang dragon fruit. Okay. Ito yung bahay namin. Yung bahay namin. Mm. Yan. Ito yung orchids. Orchids. Yan, maraming bulaklak. Yan, oh. Bulaklak. Yan, bulaklak. Ayun doon. Nagdidilig yung partner ko. Yan. So, yun pa. Mga orchids yung mahaba yung ano. So, ito yung bahay namin. Yan yung bahay namin. Sarado pa yung pinto kasi sa kusina ako dumaan. Nagsaing na. Ito yung bougainvillea. Oh. Yan. So, may bulaklak na siya na violet. Nagsisimula na bulaklak. You see? Thank you, Lord, sa napakagandang umaga ngayon. Oh, ito yung aming bakuran. Oh, may sinampay ako na hindi ko na ipakita. Tapos yung upuan na yun, inuupuan namin pag hapon. Maganda yung hangin dyan. Presko. So, ito ngayon. Yan yung aming kitchen. Yung bintana namin, ano, bamboo. Ito yung pinto. So, ayan yung kalye, yung daanan. Ito yung labas namin yan.
Dahanan, may mga tanim na santan dito sa labas. Ah, santan, pali. Ayan. Oh, kali. So, good morning. God bless everyone. Thank you for watching my videos.